Hello guys, magandang araw. Welcome sa ating panibagong video. Sa video na to guys is makikita nyo mag-unboxing tayo ng wireless microphone. Gamit na gamit to guys, lalo sa mga nag-start pa lang mag-vlogging. Kung gusto nyo na medyo clear yung mga boses natin pag nagbibideo tayo, lalo na kung malayo yung camera sa atin or yung phone, mas maganda itong gamitin guys, no? So medyo mura lang to compare sa mga branded na mga wireless microphone. So ayan, kung makikita nyo guys, meron tong kasamang charger. So wala siyang adapter, charger wire lang siya, pero dalawa, kasi dalawa yung microphone, tapos meron siyang receiver. Yung receiver niya yung sinasaksak sa phone or camera. So makikita nyo guys dito sa video natin kung ano yung actual na magiging voice nito kapag ginamit na natin to. So sa itsura maganda rin naman. So pakinggan nyo guys yung magiging actual ito sa cellphone at sa camera. So ito guys, lumayo ako ng konti. Tapos itong recording na to, hindi na siya sa default camera nung cellphone natin. Bali, nag-install tayo ng open camera. So ito yung actual voice recording nitong microphone na to dito sa may open camera. Kasi dun sa default ayaw niyang gumana eh.
So ito guys, yung microphone na isa.
So guys, ito naman yung sa cam. Kung meron kayong mga mirrorless camera or meron kayong mga DSL camera. So ito yung kanyang actual voice kapag sinaksak nyo naman siya sa camera, no? So ito yung isang mic. So ito naman yung isang mic. So yan yung actual na marinig yung boses sa kanya. So sinaksak ko siya sa ano, sa aking mirrorless camera na Sony na 6400. No, yung kanina, yung narinig yung voice kanina doon siya sa ating cellphone. Ang cellphone naman natin is Oppo Reno 8. Yon. Tapos hindi siya gumana sa default na camera. So nag-install tayo ng open camera doon sa Play Store. So nung nag-install ako noon, tapos sinaksak natin to yan, tsaka siya gumana yung mic na to, no. So ayan po ang ating review at masasabi natin sa wireless mic na to, no. So perfect siya for mga nagba-vlogging, no, para kahit medyo malayo yung cam sa inyo, okay naman yung voice pa rin, malinaw. Kasi kung aasa lang tayo sa microphone, nung built-in microphone ng camera at saka cellphone, pagka malayo ka, syempre, di ba, medyo maraming noise na maririnig. Eh pag may ganito ka, so kung ano lang yung boses mo yun na maririnig. So ito yung isang cam, kasi dala isang cam, isang mic. Tapos ito yung isa. So dalawa siya, halimbawa mag-vlog kayo, mag-usap kayo or katuwaan or comedy na vlog, at least pares kayong may microphone pagka partner kayo magba-vlog. So ayan yung ating review para sa microphone na ito. So para sa akin, okay na siya sa kanyang price, no. Lalo na kung baguhan ka pa lang na ano na magba-vlog, kaysa bibili tayo ng medyo mga pricey, no. So maganda naman talaga yung mga pricey, pero kung beginner ka pa lang, okay na okay na to. So ayan, maraming salamat sa ating video for today. Salamat sa panonood at sana nakatulong sa inyo ang video na to. And bye-bye!